Okay, ready ready na yung tropa ko. Oh. Ano lang pala, i-makeover natin si YG kasi 'di ba pinangako ko sa inyo nakaraan na pag maraming pumuso, papupugiin ko tong bata na to para kahit paano magustuhan naman ni Michelle, 'di ba? Tingnan mo. Oh.
Ano Kuya Owa, nasan na? Saglit lang ako sabi ko eh.
Hindi, ano, Michelle, papunta na yun. Alam mo, nagpapapogi lang yun kasi si YG kasi sabi ko nga sa kanya, palitan na niya yung mukha niya. Eh, sabi niya gupit. Ay, ito na pala, Michelle. Okay, ready ready na yung tropa ko. Oh. Ano, ready ka na ba palitan yung mukha mo?
Oo, Papoging-pogi lang naman ako, boy.
Papalitan nga natin yung mukha mo. Papapugiin natin kasi yung ganyan.
Ba't yung mukha?
Ay, hindi, hindi. Ano lang pala, i-makeover natin si YG kasi 'di ba pinangako ko sa inyo nakaraan na pag maraming pumuso, papupugiin ko tong bata na to para kahit paano magustuhan naman ni Michelle, 'di ba? Kasi yung itsura niya ngayon, oh, tinan mo. Oh, parang acute.
Ano acute?
<laughs> Oh, ito.
Lakas trip
Hindi. Siyempre, hindi ako papayag na hindi ka pogi kasi mamaya, ito ah, sasabihin ko na sa'yo.
Saan ba tayo pupunta?
Sabihin ko na sa'yo, nakausap ko si Michelle at pumayag siya magkita kayo. Saglit lang daw. Pero galit pa yun, galit pa yun. Pero gugulatin natin siya kasi makikita niya bagong YG. Eh. Kaya ito, tatakpan ko tong camera. Sunod yung makikita yung transformation na ni YG. Ano, game?
Game.
Ano Kuya Owa, nasan na? Saglit lang ako sabi ko eh.
Hindi, ano, Michelle, papunta na yun. Alam mo, nagpapapogi lang yun kasi si YG kasi sabi ko nga sa kanya, palitan na niya yung mukha niya. Eh, sabi niya gupit. Ay, ito na pala, Michelle. Eh.
Kumusta, bes?
Uy, ba't mo agad kakamayan eh?
Kumusta?
Hindi pa nga kayo okay. Umusog ka dun. Umihi ka muna na.
Yawa.
Pakita mo muna yung ano mo.
Tignan mo yung gupit ko. Ang ganda, no?
Anong pake ko dyan?
Yun lang, anong paki ko dyan?
May napansin ka ba? Yung gupit ko, alam mo kung ano pangalan yan? Maganda, no? Alam mo kung ano pangalan yan?
Ano?
Mid lane.
Ano?
Mid lane.
<laughs> Pangit ng gupit mo.
<laughs> Wala, tumatawa, tumatawa.
Eh, bati,
Ngumingiti, ngumingiti. Kinikilig dyan. Ayan na, magbabati na kami. Bati na tayo.
ni... Ayun lang, seryoso na naman. Mitch, ba't ayaw mo pa kasi mo, ano, nagsasorry naman na si YG? Di ba nagsorry ka naman na ano?
Oo.
Hindi, tanong mo kung nabasa ba niya yung letter. Dali.
Nabasa mo ba yung letter? Ang ganda, no?
Pangit ka ng sulat mo eh. Hindi ko mabasa.
Sabi mo hindi yun ang importante. Sabi mo, sabi mo.
Di naman yung importante. Importante, ikaw.
Oh, bumubonat ka ng... Uy, ba't bumubonat ka ng ganyan? Ha?
Yo, pwede ko ba siya ligawan?
Ano?
Mitch, pwede ba kita ligawan?
Anong ligawan?
Uy!
O kaya mag-dating na tayo.
Ikaw talaga puro kalokohan, no?
Sige.
Bahala ka na nga dyan.
Ayan, iniwanan ka tuloy.
Umigil.
YG, huy! Anong ligaw sinasabi mo? Baka lugaw.
Para,
Uy, ikaw pag ligaw-ligaw, tigilan mo ako, chichinelasin kita.
ano?
Crush lang, gawin mo lang inspirasyon.
Hindi, gusto ko. Agad talagang date.
Eh,
Gusto ko, yun lang po.
Basta di!
Sisipain ko. Sisipain ko.
Tara na, ayoko na.
Ayoko na.